Karamihan sa lalaki, talo agad bago pa magsimula ang relasyon. Hindi dahil mahina sila, kundi dahil kinukulit pa nila yung red flags na dapat tinakbuhan na nila. Pinakita na niya kung sino siya. Mga kwento niya, mga tropa niya, lifestyle niya, lahat sumisigaw na ng warning. Pero nanatili ka pa rin. Sinubukan mong ayusin siya. Sinubukan mong ipaliwanag ang sarili mo. Yan ba ang pagiging lalaki? Hindi. Yan ang pagsuko sa dysfunction. Ang totoong lalaki, hindi nag-aaksaya ng oras sa debate. Dinidisqualify niya agad. At ngayon, babasagin natin yung apat na rules na sinusunod ng totoong lalaki. Hindi para manghabol ng babae, hindi para mangdomina, kundi para mamuno ng may linaw at hindi mawala sa proseso. Unang rule, ang lalaking may vision hindi nagmamakaawa, pumipili siya. Linawin na natin to. Kung hinahabol mo pa rin siya kahit kitang-kita na yung red flags, hindi ka nagle-lead, talo ka na. Karamihan ng lalaki ngayon hindi totoong nasa relasyon. Nakikipag-negotiate lang sila sa dysfunction. Pinipilit ayusin si girl. Pinipilit kunin respeto niya. Pinipilit patunayan na karapat-dapat sila. Bro, hindi yan pagiging lalaki. Yan ang pagiging pathetic. Alam mo na kung sino siya. Kita mo sa post niya, sa tropa niya, sa values niya. Kita mo na lahat pero nanatili ka pa rin. Kasalanan mo yon. Ang lalaking walang vision, kahit ano na lang susundan basta mapansin siya. Diyan ipinapanganak ang mga simp. Pero ang lalaking may vision, hindi siya naluloko ng potential. Tinitignan niya ang realidad at gumagawa ng desisyon. Hindi siya project, either partner siya o problema. At kung problema siya, hindi mo inaayos, nilalakad mo palayo. Kasi kapag iniwan mo yung standards mo para lang makuha siya, hindi yan love, yan ay simping. At nakakahiya yon. Hindi ka tinawag ng Diyos para maging pulubi. Tinawag ka niya para maging builder. Hindi ka humahabol ng approval. Naglalakad ka na may authority. Hindi ka iiyak kapag dinedma o dinegrade ka niya. Dinidisqualify mo siya bago pa siya makalapit. Hindi ka nakikipag-debate sa rebellion. Tinatanggal mo sa buhay mo, walang patumpik-tumpik. Ang lalaking kay Lord nagtatayo ng buhay na puno ng mission, order at disiplina na mismong dysfunction hindi makahinga sa presence niya. At kapag umalis siya kasi masyado raw mataas ang standards mo, hayaan mo siya. Hindi ikaw ang nireject niya, yung bigat na hindi niya kayang pasanin. Hindi ka tinawag para mag-adjust, tinawag ka para mamuno. Ang lalaking walang vision hindi kayang manguna sa bahay. Susunod lang siya sa emosyon ng babae at tatawagin niya itong pag-ibig. Pero ang ganong lalaki, walang legacy. Hahatakin lang siya ng gulo ng iba at tatawagin itong relasyon.
Pero ang lalaking may vision, siya ang nagse-set ng pace. Siya ang naglalatag ng direksyon. Siya ang namumuno na parang nakasalalay ang buhay niya rito. Kasi totoo nga, yan ang unang rule. Pag sumabit ka rito, ubos buhay mo kakapilit mag-perform sa babae imbes na mag-build para kay God. Ikalawang rule, ang pinakamaingay na lalaki, talo. Kung iniisip mong pagiging maingay ang sukatan ng leader, talo ka na agad. Linawin natin, ang tunay na lalaki hindi performer. Siya ang preceder. Hindi niya kailangan sumigaw para marinig. Yung presence niya nagsasalita bago pa bibig niya. Pero ngayon, karamihan ng lalaki parang politiko kung makipag-debate, pilit kinukumbinsi ang babae na respetuhin sila. Nagpapaliwanag ng values sa hapagkainan. Umi-entry ng logic sa emotional battle. Pero hindi ka namumuno sa lecture. Namumuno ka sa bigat. Sa oras na tinaasan mo boses mo para lang patunayan ang punto, talo ka na sa frame. At ramdam niya yon. Ito ang truth na ayaw sabihin ng iba. Ang babae hindi sumusunod sa ingay. Sumusunod sila sa stability. Gusto mong pagkatiwalaan ka? Tumahimik ka muna at magtayo ka ng buhay na worth sundan. Hindi ka motivational speaker. Ikaw ay lalaki, leader, haligi. At kung ang energy mo magulo, depensibo, emotional, hindi niya susundan direksyon mo. I-challenge ka lang niya. At kung papatulan mo bawat challenge na parang debate, congrats! Bumaba ka na sa trono at pumasok ka sa korte. Hindi ka na hari, isa ka na lang defendant nakikipag-argue para lang mapansin. Si Jesus mismo hindi nag-aksaya ng salita sa mga gustong bumitag sa kanya. Hindi niya minatch ang energy nila. Kinommand niya ito. Sabi ng Biblia, ang mangmang man ay nagiging marunong sa katahimikan. Kasi ang totoong power hindi nangangailangan ng mic kundi ng restraint. Ang leadership hindi tungkol sa pagdomina ng usapan, tungkol ito sa mastery ng presence. Ang lalaking namumuno sa kwarto hindi humihingi ng agreement. Naglalakad siya sa katotohanan at bahala ang tao kung aangkop o aalis. Hindi mo kailangang kumbinsihin siya. Hindi mo kailangang i-convert siya. Hindi mo kailangang i-explain ang standards mo 14 na beses. Ikaw ang nagse-set ng tone. Ikaw ang naglalakad nito. At kung kailangan, ikaw ang nag-enforce ng silence. At kung push siya ng push, test ng test ng test, cool. Dinidisqualify lang niya sarili niya. Ang hari hindi nakikipag-debate sa korte. Nakikinig siya. Nag-observe siya. Nagro-rule siya. Yan ang ikalawang rule. Ang pinakamaingay na lalaki hindi panalo. Siya mismo ang naglalantad kung gaano kaliit ang kontrol niya. Ikatlong rule, hindi mo edukasyon ang malaking babae, susuriin mo siya.
Maraming lalaki, akala nila kaya nilang baguhin si girl, na kapag minahal lang nila ng todo, maiintindihan din niya. Pero tingnan mo kung sino ang nagbabago sa huli. Sila. Binababa nila standards nila. Kinokompromiso nila values nila. Nawawala yung tapang nila para lang manatili siya. Nakakahiya, mahina, at kabaligtaran ng tunay na leadership. Gawin na nating simple. Hindi siya nalilito. Hindi siya naghihintay ng tamang lalaki. Siya ay eksakto kung sino ang pinili niyang maging. At kung iniisip mong trabaho mo ay turuan siya kung paano rumespeto, mas mababa ka na agad kaysa sa kanya. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang pagiging lalaki. Hindi mo kailangang i-PowerPoint ang submission. Hindi mo kailangang makipag-debate para maging feminine siya. Hindi ka pastor niya. Hindi ka therapist niya. Ikaw ang lalaki. At trabaho mo hindi magturo, kundi magsuri. Hindi mo pinag-aaralan yung potential niya. Pinag-aaralan mo yung patterns niya. Paano niya tratuhin yung mga lalaking wala siyang pakinabang? Ano pinopost niya kapag walang nakatingin? Sino ang mga ka-close niyang kaibigan? Ano sinasabi ng past niya tungkol sa future niya? Oh, nagre-redeem si God, pero hindi ibig sabihin na bulag ka sa nabubulok na prutas sa harap mo. Sabi ni Jesus, makikilala sila sa bunga nila, hindi sa vibes, hindi sa goals, sa bunga. Tigilan mo na yung pagbagsak sa performance. Tigilan mo na yung pag-ignore sa rebellion dahil lang type mo siya sa dress. Pwede niyang sabihin gusto niya ng lalaking namumuno, pero sumusunod ba siya? Pwede niyang sabihin mahal niya si God, pero nagsusubmit ba siya kay God? Pwede niyang sabihin rumerespeto siya sa'yo, pero minamaliit ba niya vision mo? Pinupush ba niya limits mo? Binabaklas ba niya role mo bilang lalaki? Yan hindi teammate. Yan ay bitag, nakabalot lang sa lipstick at Bible quotes. Hindi mo inaayos ang rebellion. Nilalakad mo palayo. Ang past ng babae hindi laging kulungan, pero madalas pattern. At trabaho mo hindi ma-in love agad, kundi magsuri muna. Tigilan mong unahin ang libog at tawagin itong love. Tigilan mong ipagpalit ang chemistry sa compatibility. Tigilan mong pumili ng babae base sa gutom mo. Tapos sisisihin si God kapag bumagsak lahat. Gusto mong mamuno? Maging matalino ka muna at obserbahan siya bago mo siya piliin. Kasi kapag nasa buhay mo na siya, sa bahay mo, sa future mo, yung patterns niya magiging problema mo. Pwede kang umiyak sa huli o pwede mong akuin ang responsibilidad ngayon. Hindi mo tinuturuan ang malalaking babae. Sinusuri mo sila. At kung hindi aligned, disqualified, walang patumpik-tumpik. Ikaapat na rule, ang respeto hindi hinihingi, dinidisenyo ito. Patay na natin ang ilusyon. Kung iniisip mong kaya mong pakiusapan siya para rumespeto sa'yo, talo ka na agad.
Ang respeto hindi ibinibigay dahil humingi ka. Ibinibigay yan kasi naging tao ka ng bigat na hindi niya kayang balewalain. Pero eto ang ginagawa ng karamihan ng lalaki. Habol ng habol, sobra magpaliwanag. Binababa ang standards nila. Umaasang maiintindihan din siya balang araw. Pero hindi. Kasi ang babae hindi nirerespeto ang salita. Nirerespeto nila ang tunay na pagkalalaki. Hindi mo binubuo ang respeto sa dakdak. Binubuo mo ito sa paglalakad palayo mula sa kahit sino o anuman na ayaw magbigay nito. Sa bawat pagkakataong tinitolerate mo ang disrespect, sa bawat beses na hinahayaan mong itest niya ang frame mo ng walang consequence, hindi ka pasensyoso, nakakahiya ka. Ikaw mismo ang nagtuturo sa kanya na pwede kang tapakan. At kung natatapakan niya ang values mo, tinatapakan niya mismo ang masculinity mo. Ang value, yan ang masculinity. At kung nababaluktot yan kada iyak niya, kada puna niya, kada flirt niya sa chaos, hindi ka namumuno, nagpe-perform ka lang. Hindi ka pwedeng manguna kung negotiable ang values mo. Hindi ka makakapag-build ng legacy kung lampa ang standards mo. At eto ang hindi gustong aminin ng marami. Makikita mo ang mga babae pinupuri yung mga sweet guys, yung mga laging nag-yes, yung mga sumusuko, yung mga nagko-compromise ng lahat para lang walang gulo. Pero tignan mo anong nangyari sa pamilya. Tignan mo anong nangyari sa lipunan. Kasi tumigil ang mga lalaki sa pagiging lalaki ayon sa design nila. Hindi ka tinawag ng Diyos para maging agreeable. Tinawag ka niya para magdala ng bigat. Hindi love lang ang nagle-lead. Conviction ang nagle-lead. Standards. Consequences. Si Jesus hindi nagmakaawa sa mga disipulo para sumunod. Sabi lang niya, sumunod kayo. At nung may umalis, hinayaan niya. Kasi ang love hindi control. Direction ito. Namumuno ka sa presence, sa prinsipyo, sa kapayapaan na hindi natitinag kahit tinest. At kapag tinatawanan niya ang peace na yon, minamaliit ang standards mo o sinusubukang baguhin ang identity mo. Hindi mo siya dinidebate. Nagdi-disappear ka. Umiiyak man siya pagkatapos. Ma-realize man niya kapag huli na. Hindi mo na problema yon. Kasi hindi ka nananatili kung saan ka lang tolerated. Namumuno ka kung saan ka honored. Ang respeto hindi galing sa dominance. Galing yan sa disiplina. Disiplina para lumakad palayo. Disiplina para magsabi ng hindi. Disiplina para itayo ang buhay mo kay God, hindi sa kanya. Ang lalaking kailangan ng approval niya laging tutupi, pero ang lalaking lumalakad sa katotohanan, irerespeto siya kahit manatili siya o hindi. Yan ang ikaapat na rule.
Hindi ka humihingi ng respeto. Dinidisenyo mo ang buhay na ang tanging posibleng tugon ay respeto. Hindi ka tinawag para mangumbinsi. Tinawag ka para mamuno. Ang lalaking kay God hindi tumutupi para lang sa peace. Siya mismo ang nagtatayo ng peace at pinaprotektahan ito gamit ang apoy. Kapag dinedma niya ang mission mo, minamaliit ang standards mo, o sinusubukan ang identity mo, hindi ka nakikipag-away. Dinidisqualify mo siya. Ganyan mamuno ang lalaki. Ganyan binubuo ang legacy. Kaya kung nagmamakaawa ka pa, humahabol at nagpapaliwanag, tapos na yon. Tumayo ka sa values mo. Gumalaw ka ng may vision. Mamuno ka na parang mismong langit ang sumusuporta sa bawat hakbang mo. Kasi kapag tumigil ka sa pagpapanggap at nagsimula ka talagang mamuno, hindi lang respeto ang makukuha mo. Magiging untouchable ka. Kung tumama sa iyo ang mensaheng ‘to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na ‘to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.